Sa ating Tabang Legal, isang tatay ang nakaladkad ng isang tricycle nang tumawid ito at mabangga noong ika-27 ng Oktubre. Ang buong pangyayari nakuna ng CCTV, panuorin po natin. Nadala pa sa ospital at naipagamot pa si Tatay Roberto Magtangob. Ngunit makalipas ang 11 araw ay namayapa na si Tatay dahil sa komplikasyong natamo sa pagkakabangga sa kanya. Evelyn, magandang hapon sa iyo. Nakikiramay kami sa nangyari sa iyong ama. Kailan niyo po huling nakausap yung tricycle driver or yung may-ari ng tricycle na nakabangga sa inyong tatay?
Yung una lang po.
Magkano naman na naitulong?
3.5 po, sir.
3.5.
Opo.
So yun na yung last na nakausap mo siya.
Opo, sir.
Ano po ang sabi nung magbigay ng 3.5? Nangako pa ba siya na tutulong pa uli?
Ang sabi po namin, sir, sa resita daw po, hindi nila kayang buo sila magbigay. So, pumayag naman po ako na hati kami para mabili niya.
So nangako pa silang magbibigay pa sila?
Hindi na po yun, sir, na ulit kung kailan ulit sila magbibigay.
Ah, hindi na naulit. Si Tatay Hubay nailibing na?
Opo, sir, nung Sabado po.
Ilan ho kayo magkakapatid?
Anim po.
Ani, puro na kayo malalaki na.
Opo.
Ngayon, dahil wala na po ang inyong tatay, paano niyo po nakakaya?
Ay, yung iba po naman may mga asawa na po. Opo.
Meron pang nag-aaral?
Meron pa po, ma'am, yung dalawa. Yung isa nga umistop kasi, umistop ngayon na buwan kasi yun pangyari nga kay papa ko.
Kapos.
Ano bang trabaho pala ni Tatay?
Nangingisda po siya, sir.
Nangingisda, mangingisda.
Opo.
Saan sana pupunta noon si tatay?
Maglilinis daw po ng sementeryo sa mama niya po.
So ibig sabihin, yung mga araw na bago mag-undas, yung
Bago mag-undas, partner.
Opo, ma'am.
nangyari yung aksidente.
Opo.
Ngayon po, ano ang plano ninyo at ano po ang gusto ninyong mangyari?
Ang gusto namin po, sir, makamit mi so pangyari sa papa ko.
Makamit yung hustisya.
Opo.
Kayo ba'y nagreklamo na sa pulis?
Sa pulis po, may blatter na po kami duman, pero
Wala pa kayong formal na reklamo?
wala pa po, sir.
Paano mo nalaman?
Nasa trabaho po ako noon, ma'am, tapos tinawagan po ako ng kapatid ko na nando na daw sa papa ko sa ospital po. So, then na po ako mapakali sa trabaho ko, pali-ali na po ako. Sa papa ko po, mabait po ang papa ko. Never po kami napagalitan yan. Nga.
Namimiss nyo ba si Tatay?
Iyo po, sir. Kasi talaga po, mabait ang samuyang ama.
Responsable na.
Opo.
Bago ba nangyari yung aksidente, may iniindang sakit si tatay or very healthy si tatay?
Ito po, ang papa ko, walang sakit po yun.
Nasa linya na rin ng telepono si Norberto Consulta, ang tricycle driver na nakabangga kay Tatay Roberto. Magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
Roberto, isang beses ka lang daw pala tumulong matapos mong madisgrasya si Tatay Roberto. Hindi ka na nagpakita, hindi ka na rin nakikipag-usap, namatay na yung nabangga mo, nailibing na, hindi ka pa rin nagpapakita at nakipag-usap pa dito sa pamilya. So, ano ngayon ang plano mo?
Inaantay ko lang, nandito naman bahay ko sa tabi ng kalsada. Inaantay ko sila.
Ikaw ang nakadisgrasya. So, ikaw ang dapat pumunta at lumapit sa kanila. Bakit sila yung hinihintay mo?
Kasi po, sir, marami pa akong inaasikaso.
Ano yung inaasikaso mo?
Yung isa ko pang anak eh, kasi itinanan nga, sir eh.
Itinanan?
Minor de edad pa yun eh.
Oo, pero ang pinag-uusapan natin dito, yung obligasyon mo at yung nangyari dito kay Roberto na nabangga mo.
Responsibilidad.
So ang tanong, ikaw ba'y may plano pang tumulong? Ikaw ba'y may plano pang gumawa ng paraan para makausap muli itong pamilya ng nabangga mo?
Gusto ko makausap kung ano ang...
Eh, kaya nga, nandito ngayon, magkakausap kayo. Ano ang gusto mong sabihin dito kay Evelyn? Nakikinig siya ngayon.
Di ko na anong biyang ko niyan. Paghurunan ta kung sumanong duman sa nagasto kan pag ano kaito kan nadisgrasya ko, paghurunan ta. Tutulong ako. Hindi ko naman pwedeng talikuran yan.
Dapat nung panahon pa po yun na Dapat nung buhay pa ang papa ko, pinakita niya kung talagang tutulong siya.
Na-aksidente ko yan.
Pero hanggang ngayon, wala pa rin.
O, makinig ka, Tatay Norberto. Makakausap natin sa linya ng telepono si Police Staff Sergeant Rolando Coral, ang investigator ng Tiwi Municipal Police Station. Magandang hapon po sa iyo, Sargento.
Good afternoon tabi, sir.
Isang beses lang nagpakita yung nakabangga, hindi tumupad sa mga pinag-usapan na pagtulong, hindi nagpakita hanggang sa mailibing. Maari pa po bang makapagsampa ng kaso itong pamilya laban sa tricycle driver o may-ari ng tricycle na nakabangga sa kanilang ama at nakapatay?
Yes, sir. Yes, sir. Kinukunan ko na siya ng ano, affidavit para mag-file na kami ng kaso. Actually now, sir, I am preparing for the case. So, sinisiguro natin na may file yung kaso para naman po mabigyan ng hustisya yung ating biktima na si Mr. Magtangob. As of now, base sa initial investigation namin, so yung respondent, hindi po tinupad yung kasunduan niya. So, magpa-file pa rin tayo ng ano, ng kaso against dun sa respondent.
Ano pong pwedeng kasong kaharapin nito po ni Norberto?
Ano po, ma'am, reckless imprudence resulting in homicide po.
Sargento, nakikinig po ngayon si Norberto. Ano po yung payo na maibibigay niyo po para sa kanya?
As of now, ma'am, kung nakikinig man siya, so better na pwede siyang makiusap doon sa biktima, tuparin niya yung sa kanyang obligasyon, and whether he like it or not, mag-file kami ng kaso para naman po mabigyan ng hustisya yung ano yan, yung biktima.
With that po, Sargento, maraming maraming salamat po sa inyo, Police Staff Sergeant Rolando Coral, ang investigator ng Tiwi Municipal Police Station.
Norberto, napakinggan mo ba si Sargento?
Iyo po.
O eh, pag hindi ka makipag-usap, huwag kang maghintay lang dyan sa bahay mo. Ikaw na ang pumunta at gumawa ng paraan para makausap dahil kung hindi, ay tutuluyan ka talaga. Sasampahan ka ng kaso at baka sa kahintay mo, ang mahintay mo dyan yung pag-aresto. O, so alam mo na ngayon yung gagawin mo?
Po.
Mukhang nag-iisip-isip na, partner, si Norberto.
Okay. So, iwanan ka muna namin habang nag-iisip-isip ka kung ano ang iyong gagawin. Para naman sa maaring matanggap na tulong mula sa Ako Bicol Party List, kasama natin ngayon ang magandang coordinator ng Ako Bicol Party List, si Ma'am LB Sedeño. Dito po sa pangyayaring ito, namatay na po yung biktima. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List?
Actually, sa BRSMC po namatay si tatay. And then, inayos na din po namin na ibigay na yung death certificate.
Ah, tinulungan nyo na?
Opo.
Oo.
Yung pong kailangan nilang lakarin yung pagpapalit ng address kasi mali yung address sa admitting section. Tutulungan ko po silang maayos yun ngayon.
Ayun.
Okay, yun.
Ayusin po natin yung wala na silang problema.
Talagang action agad, partner.
Ora mismo.
Ora mismo ang pagtulong ni Miss LB.
Ayan po ang utos sa atin ni Boss Zaldy and ni Congressman Jim.
Oo, dapat lahat ng mga humingi ng tulong.
Ayusin kaagad. Lahat ng humingi ng tulong, tulungan.
Asikaso kaagad. Asikaso kaagad.
The best talaga itong Ako Bicol, partner. Ano yung masasabi mo po, Nay?
Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Lalo-lalo kay ma'am.
Ngayon po, Nay, na naidulog nyo na po ito sa aming programa, sa Ako Bicol, ano po yung inaasahan nyo po, Nanay?
Inaasahan mi po na maano mi man po. So, kay po, makamit mi man. Mawala. So,
Bigat.
Bigat na nararamdaman po ninyo.
Opo, sir.
Opo. Hayaan nyo po, Ate Evelyn, na andyan po yung mga staff namin at si Ma'am LB. Aalalayan po kayo, hindi lang yung doon sa ospital na aayusin, kung hindi pati doon sa pagpa-file ng formal na kaso at formal na reklamo laban po doon sa tricycle driver o tricycle operator na nakadisgrasya po sa inyong ama. Ano po?
Opo, sir. Thank you po.
Sa muli po, kami po ay nakikiramay, ate.
Opo, ma'am. Thank you.